Ipagkaloob mo sa akin ang isang pusong bukas palad at dalisay, handang maglingkod sa iyo sa bawat sandali, sa bawat kapatid at sa bawat kalagayan ng aking buhay. Pahintulutan mo ako, minamahal na Jesus, na maging saksi ng iyong pag-ibig sa mundo, na nagdadala ng iyong ilaw sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo at inilalaan ang aking sarili nang may katapatan at pagtatalaga sa matamis na misyon ng pagmamahal sa iyo at pagpapaibig sa iyo. Manalangin kayo ng walang patid. Magpasalamat kayo sa lahat ng bagay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. First Thessalonica fifteen. Minamahal na Jesus, naniniwala kami ng buong puso na ikaw ay tunay na naroroon sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Ikaw rin ang siyang, sa isang salita lamang, ay nagpatahimik sa bagyo at nagdala ng kapayapaan sa mga pusong nababagabag. Ikaw rin ang siyang lumakad sa tubig ng may banal na kamahalan, na nagbukas ng mga mata ng bulag, na nagpagaling ng may pagmamahal sa mga may sakit at ng may di maarok na pag-ibig, ay bumuhay sa mga patay. Ikaw rin ang siyang tumingin ng may pagkahabag sa makasalanan at binigyan siya ng bagong simula. Malugod mong tinanggap ang mga bata. Binasbasan sila ng mga kamay na puno ng pag-ibig at hinugasan ang mga paa ng iyong mga disipulo ng may walang hanggang pagpapakumbaba, na nagpapakita sa amin ng landas ng tunay na paglilingkod. Ikaw ang Diyos na walang hanggan, makapangyarihan sa lahat at maluwalhati na dahil sa pag-ibig ay nagiging maliit, marupok at tahimik sa isang piraso ng tinapay. O Jesus Eukaristia, misteryo ng pag-ibig na di kayang abutin, paano posibleng ang hari ng sansinukob ay magtago sa kasimplihan ng isang ostya? Paano kayang magpakumbaba ang lumikha ng langit at lupa upang manatili sa piling namin? Pag-ibig lamang ang makapagpapaliwanag nito. Pag-ibig lamang na walang sukat, pag-ibig na walang hangganan, ang makakaisip ng gayong dakilang himala. Ikaw, na humahawak sa mga bituin at nagdidirekta sa kurso ng sansinukob, ay ninais ding manahan sa aming mga puso, pakanin kami ng iyong sariling buhay at maging aming kanlungan at kaaliwan.
Panginoon ng Tabernakulo, mahal kita ng buong puso, ngunit ang aking pag-ibig ay mahina, maliit at hindi perpekto. Nais kong mahalin ka ng may higit na kadalisayan, ng may higit na pagtatalaga, ng may pusong walang reserbasyon. Dagdagan mo sa akin ang pagnanais na hanapin ka, sambahin ka, sumuko sa iyo ng walang takot o kondisyon. Bigyan mo ako ng biyaya na lumago araw-araw sa pag-ibig at debosyon sa iyo, upang mamuhay sa iyong presensya ng may pusong nag-aalab at tapat. Panginoon ng awa, turuan mo akong maging maawain tulad mo. Bigyan mo ako ng pusong may kakayahang magpatawad. Kahit na masakit, magmahal ng hindi umaasa ng anumang kapalit, maglingkod ng may kagalakan at pagkabukas palad. Naway ipakita ng aking buhay ang iyong walang hanggang pagkahabag. Naway ang aking mga salita at gawa ay maging patotoo ng iyong pagmamahal at kabutihan. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aking isip ng iyong banal na ilaw. Huwag mong hayaang lumihis ako sa landas ng kabutihan, na hayaan akong madala ng mga anino ng kamalian o kawalang interes. Naway ang aking buhay ay laging nakatuon sa iyo, ang aking nag-iisang at tunay na patutunguhan. Panginoon ng pag-ibig, sindihan mo sa aking kaluluwa ang apoy ng iyong pag-ibig sa kapwa. Naway ang bawat tibok ng aking puso ay para mahalin ka ng higit. Naway ang bawat araw ay maging isang bagong pagkakataon upang italaga ang aking sarili ng walang reserbasyon sa iyo. Gawin mong ang aking buhay ay maging refleksyon ng iyong walang hanggang pag-ibig. Naway ang aking patotoo ay makaakit ng maraming kaluluwa tungo sa iyo. Panginoon ng Tabernakulo, matamis na Jesus na nakatago sa Eukaristiya, manatili ka sa akin palagi at gawin mong mahalin kita araw-araw ng higit at higit pa. San Miguel Arcangel, ipagtanggol mo kami sa labanan, maging aming pananggalang laban sa kasamaan at mga silo ng dyablo. Naway ipahayag ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa kanya. Ito ang aming mapagpakumbabang pakiusap. At ikaw, prinsipe ng hukbong makalangit, sa kapangyarihang ipinagkaloob sa iyo ng Diyos, itapon mo si Satanas sa impyerno. Palayasin mo rin ang iba pang masasamang espiritu na gumagala sa mundo para sa kapahamakan ng mga kaluluwa.
Amen. Dapat tayo, dapat tayo nang tayong patuloy na lumapit kay San Miguel Arcangel, ang ating tagapagtanggol sa espiritual na labanan. Pinoprotektahan niya tayo mula sa mga panlilinlang ng kaaway, mula sa mga tuksong naglalayo sa atin sa Diyos, mula sa mga puwersa ng kasamaan na naghahangad na wasakin ang ating mga kaluluwa. Sa mundong ito na puno ng mga pagsubok at hamon, magtiwala tayo sa kanyang makapangyarihang pamamagitan at hilingin ang kanyang tulong upang manatiling tapat kay Kristo. Purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus na sakramentado. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala, sa iyo ako nagpapahinga, sa iyo ako nakakatagpo ng kapayapaan at pag-asa. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Sindihan mo ang aming mga puso sa buhay na apoy ng iyong banal na pag-ibig. Huwag mong hayaang patayin ng pagkalaon ang aming kasiglahan, ni hayaan kaming ilayo ng kawalang interes mula sa iyo. Puso ni Jesus, hawakan mo ng iyong biyaya ang mga makasalanan. Gisingin mo ang mga pusong malamig. Liwanagan mo ang mga lumalapastangan at nakalimot sa iyong awa. Puso ni Jesus, maging kaaliwan ka sa mga umiiyak, ginhawa sa mga may sakit, lakas sa mga nasa agunyas. Huwag mong hayaang magdusa ng nag-iisa ang sinuman, kundi maramdaman nila sa kanilang sakit ang pagmamahal ng iyong yakap. Puso ni Jesus, walang humpay na bukal ng pag-ibig at pagkahabag, ibuhos mo ang iyong walang hanggang awa sa buong mundo. Naway walang kaluluwang makaramdam na nawawala. Naway walang sino mang magduda sa iyong kapatawaran. Puso ni Jesus, ligtas na kanlungan ng mga makasalanan, amparo ng mga nagdadalamhati, alalay ng mahihina, dumating ka sa aming tulong at hayaan kaming magpahinga sa iyong pag-ibig. Puso ni Jesus, kayamanan ng kabutihan na di kayang abutin. Turuan mo kaming mahalin ka ng higit at higit pa araw-araw. Magtiwala ng bulag sa iyong kalooban. Mamuhay para sa iyo at para sa iyo. O puso na puno ng tamis at pagmamahal, inilalagay ko ang buo kong buhay sa iyong mga kamay.
Alam ko ang aking kahinaan at natatakot akong mahulog, ngunit mas malaki kaysa sa aking kahinaan ang iyong walang hanggang kabutihan. Kaya naman, Jesus, isinusuko ko ang aking sarili sa iyo nang may katiyakan na hindi mo ako kailanman iiwan. Sagrado Puso ni Jesus, maawa ka sa amin, sa aming mga pamilya, sa aming mga mahal sa buhay, at sa buong sangkatauhan na labis na nangangailangan sa iyo. Sagrado Puso ni Jesus, kapag nalulula ako sa pagkabalisa, maging kapayapaan ko. Kapag sinasalanta ako ng paghihirap, maging lakas ko. Kapag pinalilibutan ako ng kadiliman, maging ilaw ko. Dumating nawa sa amin ang iyong kaharian, O Jesus, Hari ng pag-ibig at katarungan, at maghari ka muna sa aming mga puso upang isang araw ay makapaghari kami sa iyo sa kawalang hanggan. Sagrado Puso ni Jesus, inilalaan ko ang aking sarili ng lubusan sa iyo sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ni Maria, upang sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig ng ina, ay mahalin kita ng higit at mas mabuti. Pinakamatamis na puso ni Maria, ihanda mo kami ng isang ligtas at maliwanag na landas na magdadala sa amin kay Jesus. Matamis na puso ni Maria, takpan mo kami ng iyong makalangit na balabal at protektahan kami mula sa lahat ng kasamaan, sa lahat ng panganib, sa lahat ng naglalayo sa amin sa Diyos. Matamis na puso ni Maria, makainang kanlungan ng mga makasalanan. Huwag mo kaming hayaang mapahamak sa aming kahirapan, kundi akayin mo kami ng may pagmamahal sa landas ng pagbabagong loob at biyaya. Matamis na puso ni Maria, maningning na bituin ng umaga, liwanagan mo ang aming mga kaluluwa sa kadiliman ng mundong ito, upang hindi kami kailanman lumihis sa landas ng katotohanan. Matamis na puso ni Maria, Ina ng simbahan, mamagitan ka ng may pag-ibig para sa Papa, para sa mga obispo, para sa mga pari, at para sa lahat ng nag-alay ng kanilang buhay sa paglilingkod sa Ebanghelyo. Manalangin ka rin para sa bawat isa sa amin, upang kami ay maging tapat na saksi ng pag-ibig ng iyong anak Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako ay sumasampalataya, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo ng buong puso. Hinihiling ko ang kapatawaran at pagbabayad puri para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Diyos ko, naway lumago sa mundo ang pananampalataya sa iyong tunay na presensya sa Eukaristiya, at naway sumuko ang mga puso sa misteryo ng iyong pag-ibig. Naway tanggapin ka ng bawat kaluluwa ng may pagpapakumbaba at debosyon. Pukawin mo sa amin ang isang nag-aalab na pag-ibig para sa dakilang sakramentong ito, kung saan ang iyong puso ay tumitibok para sa amin araw at gabi, naghihintay sa aming pakikisama. O Jesus, nais kong tanggapin ka ng may kadalisayan, pag-ibig at debosyon na tinanggap ka ni Maria sa kanyang sinapupunan, ng may kasigasigan ng mga santo at pagtatalaga ng mga martir. Naway ang bawat komunyon ay maging isang malalim na pagpapanibago ng aking pag-ibig para sa iyo, isang buhay na pakikipagtagpo sa iyong sagradong puso. Naway ang bawat pagdalaw sa kabanal-banalan ay maging isang sandali ng biyaya, ng pagbabago, ng matalik na pakikipag-isa sa iyo. Sagrado Puso ni Jesus, matamis na puso ni Maria, maging aming lakas, aming pag-asa, at aming pag-ibig. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus na sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus na sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus na sakramentado. Jesus, nangangako akong mamahalin ka ng higit araw-araw. Nangangako akong hahanapin ka sa panalangin, sasambahin ka sa Eukaristiya, mamumuhay ayon sa iyong ebanghelyo. Bigyan mo ako ng biyaya na maging tapat sa iyo hanggang sa katapusan ng aking buhay. Kung naantig ng panalangin ito ang iyong puso, i-like ito, mag-iwan ng panalangin sa mga komento, mag-subscribe at ibahagi upang mas maraming kaluluwa ang makalapit sa kadakilaan ng pag-ibig ni Kristo. Pagpalain ka ng Diyos at maghari nawa ang Sagrado Puso ni Jesus sa ating mga puso.
Limang minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Jesus ko, Panginoon ko at Diyos ko, narito buhay at tunay sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Narito ako. Lumuluhod ako sa iyo na may pusong nakalahad, hubad sa lahat ng kapalaluan, puno ng lahat ng ako, at marahil higit pa ng lahat ng hindi ko nagawang maging. Lumalapit ako kung ano ako, mahina, maliit, sugatan ng buhay at ng aking sarili. Ngunit may kaluluwang nag-aalab sa pagnanais para sa iyo. Lumalapit ako na may buhay na pag-asa na titingnan mo ako ng may pagmamahal at pakinggan mo ako kahit sa aking katahimikan. Inaasahan ko rin na yakapin mo ako sa iyong pag-ibig na walang sukat, ang pag-ibig na hindi kailanman napapagod sa paghihintay. O Jesus Sakramentado, bilanggo ng pag-ibig, nakatago sa banal na katahimikan ng bawat tabernakulo sa mundo. Ilang beses kang nananatili ron, nag-iisa, naghihintay. Naghihintay sa kaluluwang hindi dumarating, sa pusong nagagambala ng libo-libong bagay, sa kaaliwan at kumpanya. Naghihintay ng mga mananamba na kumikilala sa iyong buhay na presensya, na lumuluhod sa iyo ng may paggalang at nagmamahal sa iyo ng buong lakas ng kanilang pagkatao.